Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ang balitang pambubuli ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Ano ang sinasabi ng Bible tungkol sa pambubuli ng China? So ang Bible ay hindi direktang nagsasalita tungkol sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Pero maraming prinsipyo sa Biblia ang maaring ilapat sa mga isyung tulad ng pambubuli, pang-aapi, at hindi makatarungang pang-aangkin ng lupa o teritoryo gaya ng West Philippine Sea ayon sa maraming balita, katulad na lang na lumabas sa balita nung Monday. No, at maraming pinagtanggol ito ng maraming official katulad ni Senador Jinggoy Estrada at si Joel Villanueva at iba pang mga official. So at narito ang ilang biblical principle na may kaugnay sa issue. Unang-una, number 1, tutol ang Diyos sa pang-aapi at injustice. Sabi po sa Micah 2:1 and 2, o sa ang salita ng Diyos sa mabuting balita, sabi po doon, kahabag-habag kayo na nagpaplano ng masama at gumagawa ng kasamaan habang nasa higaan pa lang. Sa sandaling sumikat ang araw, ginagawa na ninyo ang mga ito dahil kaya ninyo, dahil may kapangyarihan kayo. Inaagaw ninyo ang mga bukid ng ibang tao, pati ang kanilang bahay. Kinakangkam ninyo ang kanilang mga ari-arian at inaapi ninyo sila. So ito ang direktang tumutukoy sa mga taong ginagamit ang kapangyarihan para agawin ang hindi kanila. Gaya ng inaangkin ng isla ng China sa West Philippine Sea. Diba nakita natin na katulad nito, diba sabi doon sa text, kahabag-habag kayo na nagpaplano ng masama at gumagawa ng kasamaan habang nasa higaan pa lang. Sa sandaling sumikat ang araw, gumagawa na kayo ng mga kasamaan kasi kaya nyo, dahil makapangyarihan kayo. Kaya alam nyo po, tutol ang Diyos sa pang-aapi at injustices ng katulad ng ginagawa po. No, nakita po natin sa balita, talagang grabe yung ginagawa ng China. Sabi nga nung isang tagapagsalita doon na official, sabi niya, ang bilis daw ng karma kasi nagkabanggaan ngayon yung dalawang barko ng West Philippine Sea, ay ng Chinese Coast Guard. So ayun po, tutol ang Diyos sa mga injustices or sa pang-aapi. Ayaw talaga ni Lord na inaapi, lalong-lalo na yung mga anak niya. So, pangalawa, nakita po natin dito, itinuturo ng Diyos ang katarungan at kapayapaan. Tinuturo ng Diyos ang katarungan at kapayapaan. Sabi sa Kawikaan 21, 15, sabi doon, ang katarungan ay kagalakan sa mga matuwid, ngunit takot sa mga ginagawa ng masama. Takot sa mga gumagawa ng masama. Sabi sa Isaiah 1:17, matuto kayong gumawa ng mabuti. Itaguyod ninyo ang katarungan, tulungan ninyo ang inaapi, ipagtanggol ninyo ang mga ulila at igiit ang karapatan ng mga byuda. Diba ang pagsuporta sa katarungan ay tungkulin ng bawat bansa, lalo na kung may inaapi, nilalabag ang karapatan ng iba. Kasi pumapasok na eh, nakita mo dun, kung makikita mo dun sa video, pumapasok na talaga sila sa West Philippine Sea, tapos hinahabol pa nila yung barko natin na nakabantay po doon. So talagang grabe yung injustices ng ginagawa po ng West Philippine Sea. Kaya po, tinuturo ng Diyos ang katarungan at kapayapaan. At ang gusto ng Diyos, nagagalak ang Panginoon kapag ang matuwid, diba, nakakatanggap ng katarungan. So pangatlo, may araw ng paghuhukom ang lahat ng makapangyarihan. May araw ng paghuhukom. Pwedeng tingin natin, inapi tayo bilang mga Pilipino dahil sinasakop, nandun sila mismo sa West Philippine Sea at sinasakop nila tayo. Pero ito po ang sabi ng Biblia, Awit 37, 7 hanggang 9, sabi doon, maghintay ka sa Panginoon at magtiwala ka sa Kanya. Huwag kang mainggit at sa tagumpay ng masasama o sa mga ginagawa ng masasama. Tigilan mo ang galit at iwasan ang puot. Kaya tayo, tigilan natin yung galit at iwasan natin yung puot, lalong-lalo po sa mga nakikinig dito na talagang pro government na ayaw talaga nila yun. Sabi ng Bible, tigilan natin yung galit. Tigilan din, iwasan na rin natin yung puot. Huwag kang mainis dahil, di ba, dahil sa masasama. Ang masasama ay lilipunin, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magmamay-ari ng lupain. Di ba ang mga bansa, babansang mapang-api ay hindi makakatakas sa hustisya ng Diyos. Pwedeng nakatakas sila ngayon, pwedeng nanalo sila, nakuha nila yung teritoryo natin, pwede, pero hindi sila makakatakas sa judgment ng Diyos. Kasi justice ni Lord yun eh. Sa huling araw, si Lord ang magja-judge sa kanila. So pang-apat, may pananagutan ang bawat tao at bansa na tumindig para sa katotohanan. Meron tayong pananagutan bilang Pilipino at bansa na tumindig para sa katotohanan. Kaya gano'n na lang yung mga nasa government official natin na hindi tayo uurong, sabi nga ng presidente natin, si Bongbong Marcos, at iba pang mga official, talagang pinaglalaban nila. At syempre, hindi lang mga government official, kasama na rin ang bansang Pilipinas. Sabi sa Kawikaan 31:8-9, ipagtanggol mo ang mga taong hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili. Ipahayag mo ang katarungan para sa mga inaapi at mga dukha. Malinaw yung sabi ng Bible sa ipagtanggol mo ang mga taong hindi kayang pagtanggol ang kanilang sarili. Ang Pilipinas at ang mga mamamayan nito ay ang karapatan manindigan at manalangin sa katarungan. Tayo dapat mga Pilipino, manindigan tayo at manalangin sa katarungan. Hindi ko naman sinabi pumunta tayo doon para makipaggera sa kanila. Pero tayo bilang mga Kristiyano, di ba, panalangin po natin ang kapayapaan ng Pilipinas. Hindi man binabanggit ang China, hindi po binabanggit sa mga talata ang China or West Philippine Sea, pero malinaw sa Bible, unang-una, number 1, ang pang-aapi ay kasalanan. Basta po, ang pang-aapi po ay kasalanan sa harapan po ng ating Panginoon. Pangalawa, ang katarungan ay mahalaga sa Diyos. Kung pwede, hindi natin nakamit. May mga tao, no, na wala na lang sila sa mundo, di nila natagpuan ang katarungan, pero sa mata ng Diyos, di ba, ipagtatanggol sila sa huling paghuhukom. So, ang mga inaapi ay dapat ipagtanggol. Di ba? Ang mga makapangyarihan ay may pananagutan, mananagot sa Diyos. Ang mga inaapi ay dapat ipagtanggol. Diba? Ang mga inaapi ay dapat ipagtanggol. So, panawagan lang po sa atin bilang mga Kristiyano, di ba, o maka-Diyos na mamamayan, nararapat tayong unang-una manalangin para sa kapayapaan at katarungan. Bilang mga Kristiyano, bilang mga minister ni Lord, o bilang nagtitiwala o mananampalataya, believer, Kristiyano, born again, manalangin tayo para sa katarungan at kapayapaan ng Pilipinas. Pangalawa, manindigan sa katotohanan. Manindigan tayo sa katotohanan.
Iwasan ang puot, ngunit maging matatag sa paninindigan. Maraming marami pong salamat sa bawat isa at I hope na may konting sharing tayong ginawa sa ating video ngayon. At kung di ka pa naka-like, don't forget to like and comment and share. At i-share mo na rin sa mga kapatid, kaibigan natin para po magdala po ng pagpapala sa kanila. At maraming maraming pong salamat sa oras na binigay nyo. At palagi po nating tatandaan na mahal na mahal tayo ng Panginoon. God bless everyone.